Alam nyo ba kung paano gawing pagkain ng manok itong mga basura galing sa kusina? Gamit lang po yung Black Soldier Fly Bin. Hello mga ka-agri! Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa Black Soldier Fly o yung B S F. Pag-uusapan po natin kung ano yung B S F, ano yung kaibahan nito sa langaw, ano yung ma-harvest natin dito. Tapos ituturo ko rin sa inyo kung paano gumawa ng Black Soldier Fly Bin. Coming up! Kung may alaga kayong mga manok, tilapia, or mga pet na isda, pwede nyo pong ipakain itong mga B S F larvae. Napakataas po ng protein content nito. Makakatulong siya para sa nutrients ng inyong mga alagang livestock. Ano ba ang B S F? Ang B S F po ay Black Soldier Fly, isang klase po ng langaw na madalas na pagkakamalang, uh, wasp dahil po sa kanyang itsura. Ang size po nito ay nasa twenty millimeter, medyo malaki siya kumpara sa langaw. Tapos itong B S F ay hindi po nangangagat dahil wala siyang bibig. Tapos hindi rin siya nang i-sting dahil wala rin po siyang stinger. Wala rin siyang pangtusok. Pero itong B S F ay napakalaking role nito sa ating environment, sa ating ecosystem dahil nakakaproduce sila ng pagkain na kasama po doon sa food chain. So, ang lifespan po ng adult na B S F, tumatagal lang siya ng mga five to nine days, almost one week, tapos mamamatay na po siya. Ano ba yung kaibahan ng B S F sa langaw? Una, yung kanilang itsura. Yung B S F po mas malaki kumpara sa langaw, around twenty millimeter yung kanyang laki. Mas napapagkamalan pa nga siyang wasp kaysa langaw. Tapos yung langaw po meron siyang bibig, kaya kumakain siya ng mga organic materials. Itong B S F wala po siyang bibig kaya hindi po siya kumakain. Pero yung B S F hindi po yan siya dumadapo sa mga pagkain. Ang ginagawa niya, dumadapo siya sa ibabaw po ng pagkain. Dahil mangingitlog siya, pagpisa ng itlog, mapupunta dun sa mga pagkain yung kanyang larvae. Tapos yun po yung kakain, hindi po kumakain yung adult na B S F. Then pag nangitlog naman sila, magkaiba rin. Yung langaw kung saan siya kumain, doon na rin po siya nangingitlog. Yung B S F iba, sa ibabaw siya ng pagkain nangingitlog. Hinahayaan niya yung kanyang larvae na kumain po ng mga nabubulok, mga organic materials. Tanong, ano ba yung na-harvest natin dito sa B S F? Ano ba yung pwede natin mapakinabangan? Una, pwede po tayo makaproduce ng larvae na nagiging pagkain po ng livestock tulad ng manok, pati ng mga isda. So hindi lang po siya nakalimit sa mga manok. Kinakain din po yung kanilang larvae ng mga isda, sa, sa mga tilapia, sa mga nag-aalaga po ng mga pets, ng mga arwana, ng mga ibang mga isda na malalaki, yan po yung pinapakain.
Then, maliban po dyan, makakapag-harvest din tayo ng juice kasi ito pong organic materials habang kinakain ng mga larvae, ng mga B S F larvae, nakakaproduce po sila ng liquid na pwede natin gawing fertilizer sa ating mga halaman. Yung adult naman, pwede rin maging pagkain. Kung mayroon kayong farm na na-harvest nyo yung adult, pwede nyo po yun pakain sa mga alagang pets tulad ng palaka, ng mga isda na malalaki. Then, maliban po dyan, kung yung inyong bin ay medyo sophisticated, medyo advanced, hindi lang po yan yung pwede natin ma-harvest. Makakapag-harvest po kayo dyan na tinatawag nating chitosan. Itong chitosan ay isang klase ng chemical na ginagamit po for beauty products, skincare, even po sa mga gamot. Ginagamit siya para maging capsule. Mas maganda siya kasi nga organic, so hindi siya harmful sa tao. So wala rin siyang chemical reaction pagka hinahalo sa mga gamot. So yan po yung hinaharvest. So medyo advanced po yung ganong klase ng, ah, B S F farm. Pero sana makakita tayo or makapag-feature tayo ng ganon para mapakita natin sa inyo kung paano mag-harvest ng chitosan. But anyways, ang objective natin sa video na to is maging pagkain ng mga manok or isda itong mga basura sa kusina. According po sa pag-aaral, fifty percent ng backyard and household waste ay biodegradable. Ibig sabihin, nabubulok. So sobrang dami po nito. Araw-araw meron tayong na-harvest na biodegradable na basura galing lang po sa kusina. So maliban po dun sa ating swamp fertilizer, yung dalawang composting bin natin, dahil mabilis mapuno yung aking mga composting facility, magdadagdag tayo ng B S F bin. Ang maganda po dito, one month lang, halos mauubos na nila yung mga basura na to. Tapos ang maganda din po dito, pati yung mga lutong pagkain, yung mga tirang kanin, yung mga natitirang parte ng isda, yan pwede natin ilagay dito. Even po yung mga nabulok na isda na hindi po naluto, pwede rin natin dyan ilagay. Kayang-kaya po yan ubusin ng mga B S F larvae. Napakalaking tulong po ng pagkakaroon ng B S F bin sa ating mga bahay pagdating po sa waste management. Hindi na po napupunta sa dump site yung mga biodegradable. Pwede na natin siyang i-convert bilang pagkain ng mga manok, pati ng mga isda. Ngayon, gagawa na po tayo ng B S F bin. Marami pong design ng mga B S F. Merong mga box type, merong mga container, yung iba nag-i-innovate lang. So napakarami. Ngayon papakita ko sa inyo yung ibang mga pwede natin gawin para kung may mga available na materials sa inyong bakuran, pwede nyo po siyang i-recycle tulad sa ginawa ko dito. Pwede kayong gumamit ng mga box or wooden box, mas maganda. So kunyari ito gawa sa kahoy, meron siyang wall. So ang gagawin nyo lang dyan, bubutasan nyo yung ilalim para mag-drain yung liquid. Tapos gagawa nyo siya ng ramp, then gagawa nyo rin siya ng, uh, bubong para maging weatherproof. Yan po yung ginagawa ng iba. So nag, talagang nagpapagawa sila ng mga Malalaking box gawa sa kahoy, sa mga tabla. Tapos yun na mismo yung ginagawa nilang B S F bin. So medyo malaki po yun, mas marami kayong mailalagay na, uh, kitchen waste. Ito sana yung gagamitin ko. So ito yung labahan ng damit. So dito po, uh, kinukuskos yung mga damit para maging malinis. Ito sana perfect na. So ang kailangan lang nito, bubutasan nyo siya para mag-drain yung tubig. Tapos ito na yung pinaka-ramp ng mga larvae. Ang kulang na lang dito yung takip para maging weatherproof din siya. So parang ganito yung concept nung sa wooden boxes. So, kung kahoy yung inyong gagawin, kailangan nyo lang po gumawa ng, uh, ramp para daanan ng mga larvae. Pero yung gagawin po natin ngayon, itong container type. So ito po, uh, ni-recycle ko lang din yung mga materials. Actually, itong balde na to, yung aking ginagamit sa pag-culture ng A N C, ng African Nightcrawler. So dahil sobrang init nakaraan, namatay po yung mga bulate. Tapos hindi na po ako nakapag-produce pa ng mga uh, worms. So ni-recycle ko na lang siya. Then ito yung mga P V C na galing po dun sa mga sirang lababo. Yan yung ginamit ko. So, maganda po dito, meron kasi siyang takip. So magiging weatherproof na po siya agad. So, ito lang yung mga kakailanganin natin. Dalawang balde na magkaparehas po ng sukat. Tapos takip. Then P V C. Tapos semento tsaka graba. So unang gagawin natin, bubutasan nyo po yung pinakailalim para dyan po mag-drain yung tubig. Isa lang po yung bubutasan ninyo, yung lalagyan nyo ng semento. Huwag nyo pong bubutasan itong isa kasi ang purpose po nito, siya yung magsasalo ng liquid. Magkapatong po silang dalawa. So ito, ipapatong po natin dito para masala niya yung mga nagtumutulong liquid. Next, after nyo pong mabutasan yung ilalim, sesementohin na po natin. Yung design ng semento, kung napansin nyo po, mababa dito sa isang side. So dito sa kabila, mas mataas. Ito na po yung magsisilbing ramp ng mga larvae. So dyan po sila aakyat. Kasi po yung mga larvae na yan, pag na-reach niya na yung maturity niya, mag-self-harvest siya. Kailangan niya pong mag-hibernate. Maghahanap siya ng lupa. So aakyat siya dito sa gilid ng ating semento. Papunta po dito sa ating binutasan. Dyan sa ating pipe. Tapos, paglabas po nila, dire-diretso sila dito. So, kailangan na lang natin siyang, uh, saluin ng isang lalagyan para mas madali natin ma-harvest at diretso natin mapakain sa mga manok. So, pwede po kayong gumamit ng mga one inch pipe lang, yung mas maliit. Ito kasi ito yung nakita ko na pipe na available eh. Pero pwede kayong gumamit ng mas maliliit. Kasya naman po doon yung mga larvae. Then, ito po, meron siyang pasukan dito. Kasi parang sa lababo po ito eh, parang P-trap. Kung di ako nagkakamali. Ang naging itsura niya ngayon, meron siyang pasukan ng adult. So, yun po yung isang kailangan natin i-consider dito. Yung daanan po ng adult. Kaya meron po siyang butas dito.
Yan. Yung iba naman, ang ginagawa dito sa takip, dyan po sila naglalagay ng T connection. So bubutasan po nila, tapos maglalagay sila ng T connection, tapos may tubo sa kabilaan. So yan po, dyan naman papasok yung adult. Tapos sa ibabaw wala siyang papasukan ng tubig, kaya weatherproof din. Pero mas maganda po sa gilid para hindi talaga pumasok yung tubig dun sa loob ng inyong bin. Tapos may mga butas din siya sa gilid kasi ginamit ko po ito sa ano eh, A N C. So singawan siya ng init. Then tips po sa pagsisemento. So dito medyo natagalan ako kasi wala po akong makitang wire. Yung wire kasi, yun po sana yung gagamitin natin guide na padikitan po ng semento. So ihuhulman nyo siya na parang ganito. Mababa dito, tapos dito mataas. Sakto dun sa butas, magkabilaan. Doon nyo po padidikitin yung semento. Ito kasi wala akong nakitang wire, wala akong makitang padikitan ng semento. Kaya ang tagal ko pong natapos itong pagsemento. Layer by layer. Una, naglagay ako ng konti sa ilalim. Tapos nung matigas na, tinapalan ko ulit hanggang sa pangatlo. Tapos yung pang-apat, eto na. Hanggang dito na siya sa itaas. So medyo matagal, mga halos dalawang araw ko rin siyang sinemento. Hinintay ko pang matuyo yung nasa baba bago ko napatungan ng mga semento. Pero kung mayroon kayong padikitan ng wire, mas mabilis. Isang sementuhan lang ma-achieve nyo na yung ganitong design. Pwede rin kayong gumamit ng mas malalaki kung gusto nyo makaharvest na mas maraming B S F. Ganitong kalaking container yung gamitin po ninyo. Then yung takip, lalagyan po natin siya ng karton. Ibibitin nyo dyan sa loob. Dyan po kasi mangingitlog yung B S F adult. No? Hindi siya nangingitlog dun sa pagkain tulad ng langaw. So iniitlogan niya yung ibabaw ng pagkain. So itong karton yung magsisilbing paitlogan po ng adult. So ilalagay natin siya sa taas. Yan. Para pagpasok po ng adult, mangingitlog siya dun sa karton. Pagpisa ng itlog, laglag po sa mga pagkain. Then yung larvae na po yung kakain dun sa materials na nilagay natin. Dadagdagan lang po natin yung butas kasi yung butas nung ating bin natakpan po ng semento. So dadagdagan natin para mabilis pong mag-drain yung mga liquid. Yan, butasan lang natin. Ngayon, i-assemble na po natin yung ating bin. So pinagpatong ko na yung dalawang balde, yung panahod, pati po yung sinemento natin. Kung medyo mabigat po or malaki yung ginamit ninyong container, medyo mahirap po yung pag-harvest kung every time na kukuha kayo ng liquid, bubuhatin nyo tong may semento. Medyo mabigat siya. So yung design po ng iba, nilalagyan po nila ng gripo dito sa baba.
So bubuksan na lang nila, ma-drain po nila yung liquid na naipon dito sa container. So mas madali po yung pag-harvest. Pero ako hindi ko na po siya ginawan ng gripo kasi wala po akong makitang gripo. Tapos magaan naman po yung aking semento kaya pwede ko naman siyang buhatin. Pero kung gusto nyo po ng mas madali, lagyan nyo po siya ng faucet. Pag gagamitin nyo na yung liquid, bubuksan nyo lang yung gripo, makukuha nyo na po yung mga juice. Ngayon lalagyan na po natin siya ng mga kitchen waste. Lagyan nyo lang siya dyan. Maganda dito kahit mga luto, pwede natin siya ilagay kahit hindi siya chinap, okay lang. Hindi nyo rin siyang punuin, bilis naman po siyang bumaba kung marami na yung mga larvae dyan sa inyong bin. So, lagay lang natin siya dyan. So, yan lang muna ilagay natin. Then next, tatakpan na po natin siya. So, dapat yung pantakip ninyo may karton ha, para dyan po mangingitlog yung adult. So, tatakpan natin siya para maging weatherproof yung inyong B S F bin. Then, habang nabubulok po yung materials na yan, nag-attract po siya ng adult B S F. So, papasok po siya dyan sa butas. Tapos, mangingitlog siya dun sa karton. Then, pagpisa po ng itlog, malalaglag po yan sila. Yung mga larvae na yan, mapupunta siya dun sa pagkain. Then, kakainin nila. Then, after nilang makain, pagka adult na, matured na sila, magsi-self-harvest yan. Hahanap sila ng lupa. Akyat sila dyan sa ating ramp, papunta dito sa ating tubo. Then, ma-harvest na natin yung mga adult na larvae. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa waste management at makaproduce din po sila ng mga pagkain para sa kanilang mga alagang manok, pati ng mga isda. Maraming salamat po. Happy farming!